Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa vlog natin ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan naman po natin ang mga bagay na pwede mong subukan para matakam sa'yo ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, magsara po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong subukan para matakam sa'yo ang isang lalaki, ayusin mo ang hairstyle mo. Yan ang unang sikreto dyan kay Inspired na bagay na pwede mong subukan. Eh kay Inspired, bakit naman hairstyle? Alam niyo mga ka-inspired, ang sa mga pinaka talaga nang napapansin naming mga kalakihan sa inyong mga kababaihan ang inyong buhok. At kung ang isang babae ay may maganda o kaakit-akit na buhok, ito ay talaga namang nagiging attractive sa amin. At palagi mong tatandaan na kapag naging attractive ka, malamang sa malamang, tataas din ang iyong sex appeal at dahil doon, matatakam sa iyo ang isang lalaki. Diba? Ano lang yan eh, connect-connect lang yan eh. Ngayon, kailangan ayusin mo yung hairstyle mo. Yung ibang babae kasi, parang walang pagpapahalaga, pagmamahal sa buhok nila. Yan yung ibang babae. Laging inaayos yung buhok nila. Ba't para bang lagi silang maganda? Laging may bago sa kanila? Laging meron silang manliligaw? Laging in love na in love sa kanila ang boyfriend nila o asawa nila. At para bang laging napakalakas ng sex appeal nila. Dapat marunong ka. Dapat alamin mo kung anong bagay sa'yo na hairstyle, di ba? Yung ibang babae, bagay sa ibang babae yung maiksi buhok eh. Yung ibang babae naman, bagay sa kanila yung mahaba. Yung iba, nagpapakulot. Dapat alamin mo yan. Kasi nakakadagdag yan ang sex appeal mo. Sapagkat ang buhok ng babae, sabi nila, ay parang iyong korona bilang isang reyna na nakakadagdag ng iyong appeal at kagandahan at kaakit-akit yan sa mga kalakihan. Dahilan kung bakit ang partner mo o kahit hindi mo pa partner, hindi nila mapipigilang maakit sa'yo at matakam sa'yo, lalo na ang partner mo ka-inspire. At ang pangalawang bagay na pwede mo subukan para matakam sa'yo ang isang lalaki, maging sweet ka sa kanya. Yun ang pangalawa, ka-inspired. Eh, maging sweet ka inspired? Oo. Alam nyo, pag ang isang babae sweet, nagiging ano yan eh, masyadong feminine o babaeng babae. Diba? Eh pagka gano'n, nagiging lumalabas yung masculine energy ng isang lalaki, ng partner mo, o kung sino mang lalaki.
At kapag nangyari yon, nag-combine o di ba, yung pagiging masculine tsaka yung feminine energy, eh matatakam talaga sa'yo yung lalaki. Sapagkat mararamdaman niya ka ang dominance, di ba? Pagiging dominante sa'yo. Kaya maging sweet ka, maging malambing ka sa partner mo, sapagkat magdudulot yan sa kanya ng relax na pakiramdam at masayang pakiramdam na yung girlfriend niya, yung misis niya, yung babaeng mahal niya, ay sweet sa kanya. Sigurado ako magiging, yung iba nga, di ba, sobrang sweet ng babae, nagda-dirty talks ng lalaki. Iba nga yung iba, sa sobrang sweet ng babae, biglang nagyayaya ng labing-labing lalaki. Sa sobrang sweet ng babae, di po ba ka-inspired bigla na lang gumagapang ang kamay ng lalaki? Sa sobrang sweet ng babae, di ba para bang ang lalaki ay biglang nagiinit? Totoo yan. Sapagkat ka-inspired, romantic yan. Kapag pumasok ang romantikong pakiramdam sa isang lalaki o sa dalawang magkarelasyon dahil sa pagiging malambing nyo sa isa't isa, sa pagiging sweet nyo sa isa't isa, ang lalaki ay talagang matatakam sa'yo. Parang binubuksan mo yung makina. Para bang sinisindahan mo yung kandila. Para bang dumadaloy ang kuryente. Doon lang yun ha, sa pagiging sweet mo pa lang. Hindi ka pa masyadong malandi nun. Malambing ka pa lang. Kasi sa pagiging sweet mo, para ka na rin nangaakit niyan. Totoo yan. Eh, paano ba maging sweet? Tapos, kunyari sa personal, diba niyayakap mo? Diba hinahalikan mo? O, para ka na rin nangaakit. Inaakit mo yung lalaki nun, yung boyfriend mo, yung asawa mo. Eh, ka-inspired, paano kami? Bakit? Eh, kasi kami, yung iba kasi ka-inspired kami, tulad namin, LDR kami. Paano yan ka-inspired? Long distance relationship kami ng boyfriend ko, ng asawa ko. Eh, meron pa rin naman yan na pang-akit, di ba? Basta maging sweet ka lang. Sigurado ako, magiging sweet din sa'yo yan, at biglang matatakam sa'yo yan, at biglang magmamadaling umuwi yan, sapagkat dahil ganyan ka, sa isang mga sikreto, pwede mong subukan upang ang partner mo ay laging talaga namang magmadaling makasama ka na muli kahit LDR kayo, ka-inspire. At ang pangatlong pwede mong subukan ka-inspired upang matakam sa iyo ang isang lalaki, magsuot ng medyo sexy. Yun ang pangatlo, ka-inspired. Dapat marunong ka sa mga ganyang bagay. Yung kanina hairstyle, di ba yung buhok? Ngayon yung sinusuot mo naman. Huwag kayong masyadong manang. Huwag kayong masyadong losyang. Huwag kang masyadong conservative. At huwag kang masyadong maarte. At talaga naman ka-inspired, kala mo eh, palagi na lang ganyan. Oo, alam ko nag-iingat ka. Alam ko na may respeto ka sa sarili mo. Pero dapat bilang isang tao, bilang isang babae, lalo na pag may partner ka na, ay dapat medyo nagpapasexy ka. Hindi lang sa katawan mo, kundi sa mga sinusuot mo. Hindi naman sobra eh. Hindi naman sobra.
Sapat lang, sakto lang, medyo lang. Hindi ka masyado magpapakita ng sobrang balat. O kaya naman masyadong para bang daring, di ba? Sakto lang. Ang problema sa iba, hindi nga sobra, kulang na kulang naman. Yung sinusuot mo eh, talaga naman kulang na lang, magkumot ka na lang eh. O kaya takpan mo, mata na lang ipakita mo. O kaya naman, o kaya kung sabihin natin sa religion, okay, sige, sa religion eh. Pero paano kung hindi naman? Diba? Eh, let's say sabihin natin, pwede ka naman magsuot ng sexy. Ba't di mo gawin? Lalo na kung hindi naman sobra-sobra. Lalo na kung sakto lang naman. Basta wag mo lang hahayaan na kabastos-bastos yung tingin sa'yo. Huwag mo lang hahayaan na kabastos-bastos yung maging itsura mo. Ayusin mo pa rin yung suot mo. Huwag naman yung para bang kita na yung kaluluwa mo. Dapat maayos pa rin. Alam mo yan. Alam mo yan, may salamin naman sa bahay nyo eh. Pwede ka naman magtanong sa kapatid mong babae o sa nanay mo. Basta yung ano, di ba? Huwag niyong sayangin ang kabataan nyo. Huwag niyong sayangin kahit may edad ka na. Huwag mong sayangin ang pagiging babae mo. Lalo na kapag may asawa ka na, pag may boyfriend ka na, upang mas lalo siyang maakit sa'yo. Talaga namang mas lalo siyang matakam sa'yo. At mas lalo kayo maging maligaya. So yung sa mga sikreto, pwede mong subukan ka-inspired upang ang isang lalaki mas lalong mabaliw sa'yo. Oo, ang pagsusuot ng medyo sexy lang naman ka-inspired. At ang pang-apat na pwede mong subukan ka-inspired para maakit sa'yo o matakam sa'yo ang isang lalaki, subukan mo siyang i-dirty talks. Yung pang-apat ka-inspired. Eh, ka-inspired, nahihiya ako, hindi ako marunong sa ganyan. Eh, alam nyo, ka-inspired, walang mangyayari pag puro kahiya. Lalo kapag may asawa ka na, sipin mo, mister mo na yan, mahihiya ka pa mag-dirty talks. Hindi dapat ganyan. Kaya yung ibang asawa, naghahanap ng iba eh. Kaya yung ibang mister, tumitingin-tingin pa sa iba, nakipag-usap pa sa iba. Kasi nakukulangan sa'yo. Eh di ba, ka-inspired kapag mahal mo, hindi ka na makukulangan? Oo nga, mahal ka niya. Pero meron din siyang mga pangangailangan. Tulad mo, meron ka ring pangangailangan. Eh ka-inspired ako, okay na ako sa ganito, okay na ako sa ganyan. Bakit magkaparehas ba kayo ng personalidad? Magkaparehas ba kayo ng pagkatao? Ng gusto at ayaw? At isa pa, lalaki yan, babae ka. Dapat nabibigay mo ang kanyang mga pangangailangan. At isa din yun, syempre, yung ganyan, minsan dapat kasama talaga yun sa relasyon. Yung sabihin natin naglalandian kayo, na nag-aakitan kayo. Ngayon, kung hindi ka ganyan, boring ka. Real talk lang.
Diba? Kaya isa rin yan kasi sa nagpapagana sa relasyon. Isa rin yan sa nagpapagana sa pagmamahalan. Paano pag napaka-boring mo? Tapos sabihin natin di ka pa mabiro sa mga ganyang bagay. Eh baka maghanap ng iba ang partner mo o iwan ka niya o makipag-break sa'yo, makipaghiwalay sa'yo. Gusto mo bang mangyari yon? Ano, saka ka lang matatauhan kapag iniwan ka na niya? O nakakita na siya ng iba? Diba? Dapat marunong kang maglandi o umakit sa mister mo o sa boyfriend mo, sa partner mo, upang siya ay laging masabik sa'yo, laging matakam sa'yo, at laging ikaw lang ang pumasok sa isip at puso niya, at hindi siya makulangan sa'yo, at lagi kanyang pahalagahan ka-inspire. At naman bagay sa pwede mo subukan para matakam sa'yo ang isang lalaki. Bumili ka at gumamit ng pabango, yan ang pinakahuli ka-inspired. Totoo yan. Dapat maging mabango ka. Dapat palagi kang mabango. At kung ang problema ay wala kang pabango, ay di bumili ka. Ka-inspired, wala akong budget eh. Di mag-ipon ka. Dahan-dahan. Diba? Eh, kailangan mo yan. Bilang isang babae. Lalaki nga kailangan yan eh. Babae pa kaya? Kung kami lalaki, kailangan naming maging mabango din. Lalo na, nato-turn off kayo sa mga lalaki mababaho. Eh, dapat mas lalo kayo, meron kayong pabango. Mas lalo kayo dapat lagi kayo nagpapabango. Eh, nato-turn off din ng lalaki pag ganyan, pag mabaho. O di ka nga mabaho. Wala ka rin ng mga amoy. O di ka rin mabango. Gusto ng lalaki mabango. Tandaan mo, makakalamang ka kapag mabango ka. Advantage mo yan. Talaga namang aabante ka kumpara sa iba. Kahit maganda pa sila. Kung mas mabango ka naman, mas magiging attractive ka. At para sa isang lalaki, mas nakakaakit, mas nakakatakam, at mas masarap ang isang babae kapag ito ay mabango. Totoo yan, talaga naman ka-inspire. So, isa mga dapat mong tandaan, ka-inspired, pwede mong subukan upang ang isang lalaki ay laging matakam sa iyo. Ang boyfriend mo, lalong-lalo na kapag may asawa ka na, ang mister mo ay laging maging malambing sa iyo. Maging masaya kayo at talaga namang lagi siyang matakam sa iyo, ka-inspired. So mga ka-inspired, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga di pa po nag-subscribe ay pasubscribe po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, paki-message lang po ako sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko. Paki-message lang po ako, ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!